Ang bilog ng pagkakaibigan!
Hmm! Hmm? Hmm! Ito na! Home run na to!
<laughs> Hindi ako papayag dyan!
Hmm?
Heto na!
Hetong sa'yo! Hmm!
Ah!
Wow!
Oh, oh.
Sino may gawa nito? Alam niyo bang ilang beses niyo na nababasag ang bintana ko? Ilang salamin na pinalitan ko simula nung maglaro kayo dito?
Hmm, kasalanan mo to.
Ay, pambihira, sumasakit ang ulo ko sa inyo eh.
Hindi mo sinalo yung bola eh.
Kailangan niyo bayaran ngayon yan.
Posibleng masalo ko yung tira mo.
Kakausapin ko mga magulang niyo para matino na kayo.
Masyado kasing malakas ang pagkakapalo mo, Giant.
Huh?
Sa buong
Ano? Hindi kaya!
Ah?
Bawiin mo yan!
Tumahimik kayo! Ah! Nagagawa niyo pa magdaldalan habang pinapagalitan kayo? Hindi ko na palalampasin ang ginawa niyo dahil sumusobra na kayo! Ang titigas ng ulo niyo! Ang dapat sa inyo, maturuan ang leksyon!
Eh, naku po! Lagot na!
Takbo! Bilis!
Ay! Ah, bumalik nga kayo rito! Ay! Bumalik kayo rito!
Uh, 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 uh.
Mm, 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 mm. Bilisan mo na!
Eto na!
Hmm? Eh, ah!
Ah!
Naku po! Ingat ka dyan! Ingat ka, bata! Matatamaan ka!
Huh?
Lagot!
Wow!
Ano?
Ha? Ang galing niya!
Dito, oh!
Ah?
Kaya mo bumato?
Eh.
Huh? Ang galing! Ang lakas nun!
Mukhang masaya yan, ah! Sali ako sa inyo!
Ah... Uh, humanda ka!
Uh,
Lalakasan ko to!
Ayos lang!
ay, aray! Ang sakit nun!
<laughs> Ayos!
Oh.
Ito na! Ito na ang pinakamalakas kong bato! Tamaan mo! Humanda ka! Super Spiral Ball ito!
Mm.
Ah!
<laughs> Ang saya nun! Salamat! Paalam!
Hoy, sandali lang! Anong pangalan mo? Ang cute niya naman!
Oo nga! Sino kaya siya? Ang galing maglaro ng babaeng yun!
Oo, ang lakas-lakas pa niya.
At ang ganda rin niya! <laughs> Huh? Ayun siya, oh!
Ano?
Ano? Huh?
Huh?
Huh? Huh?
Nandito na ako!
Oo nga, no?
Siya yung kanina. Hindi ko alam na may batang babaeng nakatira rito.
Baka kamag-anak nila na nagbabakasyon. Uh,
Oh?
Huh?
Oh?
hindi ko siya makita.
Sino na dyan?
Huh?
Sino sumisilip sa bahay na?
Ah!
Ah! Si Nobita yun!
Hindi kaya!
Napagod ako. Nakakatakot naman ang matandang yun. Gusto ko lang naman maging kaibigan yung babae na nakalaro namin kanina eh. <laughs> Nandito na ako.
Oh! Tinawagan ka nga pala kanina ni Shizuka.
Oh? Hmm.
Tawagan mo raw siya, Nobita.
Huh? <laughs> Ay, ang ganda niya.
Nobita!
Gusto ko maging kaibigan ng babaeng yun. Magiging magkaibigan kaya kami kapag kinausap ko siya. Hmm. Hmm? Hmm? Hmm?
Mm-hmm.
Hmm?
Giant!
Ha?
Oh, nagkita na naman tayo.
Hey, nagkataon lang.
Oo nga, nagkataon lang.
Ano bang ginagawa mo rito?
Eh ikaw, bakit umaali-aligid ka dito? Huh?
Ha? Ayun, lumabas na yung matanda. <laughs>
Huh?
Yeah.
Huwag mo nga akong gayahin!
Ikaw ang gaya-gaya!
Hmm? Hello? May tao ba dyan? Gusto mo ba akong tulungan magsanay ng baseball?
Gusto mo gumawa tayo ng eroplano?
Kaya na naman! Ang lakas ng loob niyo bumalik dito! Anong ginagawa niyo sa bahay ko?
Ay!
<laughs>
Ano pong nangyayari dyan?
Huwag kang lalabas! Maraming loko-lokong umaaligid.
Sige po.
Hindi na talaga ligtas ang panahon ngayon.
Hmm. Hanggat nandun yung matanda, hindi kami makakalapit sa kanya.
Uy, sige na.
Hmm?
<laughs> Magkaibigan na tayo, ha? Sige na, magkwentuhan naman tayo, ha? Pwede? <laughs>
Meow.
Huh? Hmm. Ang bilog ng pagkakaibigan! Kailangan ko lang itong ilagay rito. Ha, na, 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 na. <laughs> Ayos! <laughs> Meow!
Ano?
Meow! Meow!
<laughs> Ayos yun ah! Uy, Doraemon! Pwede bang pahiram ako niyan?
Nakita niya pala ako. Saan mo naman gagamitin yun?
<laughs> Meron kasi akong gustong kaibiganing babae.
Akala ko ba magpapakasal kayo ni Shizuka?
<laughs> Eh, matagal pa namang mangyayari yun eh. O tsaka ang dami mo ng girlfriend, Doraemon, hindi ba?
Ay. Pero... Hmm?
Mas marami kaibigan, mas masaya. <laughs> Hmm, mukhang hindi pa siya lalabas ngayon. Kailangan ko siyang tawagin.
Anong ginagawa mo rito?
Ah!
Bumalik ka rito, hay!
Ah, tama! Dapat pala kaibiganin ko muna yung matandang lalaki. <laughs> Tao po!
Bakit? Ano yon?
<laughs>
Ano? Bata, anong kailangan mo sa akin? Ay, ikaw yung bata palagi pumupunta rito. Bakit? Anong kailangan mo? Halika, pasok ka. Huwag ka mahiya. Sige, pasok lang.
Uy, ikaw pala!
Ah, hello!
Oh, eh, magkakilala pala kayo eh. Mizue, ikuha mo na siya ang bisita.
Ah, Mizue pala ang pangalan niya.
Heto.
Ah, salamat, Mizue. Ako si...
Salamat. Ah, oh, sige, mag-aral ka na.
Sige po.
Ah! Teka! Ah, ah, naku, wag na po.
Maglaro tayo ng Go. Ah, sige, eh, shogi na lang kaya.
Wag na po. Kung ayos lang po, pwede ba ako makipagkwentuhan kay Mizue kahit sandali lang? <laughs>
Kung gusto mo ng kakwentuhan, kukwentuhan kita. Alam mo ba nung kabataan ko, nung unang beses na lumabas ang T V at unang beses din ako nakapanood, ang akala ko mga litrato yun na tuloy-tuloy ang paggalaw.
Ah,
Ha? Naiinip ka na ba?
ah,
Ah, ah, sige, tignan mo na lang ang mga alaga kong halaman doon sa hardin.
ah, naku, wag na. Ah.
Pasensya na, Shizuka. Akala ko nasa bahay lang si Nobita eh.
Pakibigay na lang po ito sa kanya.
Ah, sige.
Salamat po. <laughs>
Tignan mo ang isang ito. Kahit maliit lang ang halamang ito, maganda naman ang korte, hindi ba? Ito ang pinakapaborito ko sa lahat ng mga halaman ko.
Ganun po ba?
Ah, Lolo?
Hmm?
Huh?
Aalis lang po ako sandali ah.
Ah, sige, mag-iingat ka po.
Ah, aalis na siya. Ah, ah, gumagabi na. Kailangan ko na pong umalis.
Ha? Ah, sandali, dito ka muna. Ah, teka lang, mamaya ka na umalis.
Ah!
Ay, umupo ka muna, magkwentuhan pa tayo.
Ah! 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 May gagawin pa ako. Babalik na lang ako sa susunod.
Babalik ka ha! Aasahan ko yan!
Ah! Naku po, patay! Naiwan ko pala sa loob ang bilog ng pagkakaibigan.
Anong sabi mo? Naiwan mo sa bahay nila? Balikan mo yon!
Ayoko, no? Baka mahuli ako ng matanda.
Magkaibigan na kayo! Bakit natatakot ka pa sa kanya?
Hindi ako takot, pero ayoko nga!
Balikan mo yon!
Ayoko!
Hindi!
Sabi nga ayoko eh!
Balikan mo yon!
Hindi ko yun babalikan!
Bakit ang ingay niyong dalawa, ha? Hinihintay ka dito ni Shizuka kanina. Saan ka nagpunta?
Si Shizuka po.
Pinabibigay niya to sa'yo. Kunin mo.
Hello, Nobita. Nakagawa ako ng masarap na cake. Gusto ko sanang sabay tayong kumain itong ginawa ko. Kaya lang wala ka dito kaya umuwi na lang ako. Kainin niyo ni Doraemon? Sana magustuhan niyo. <laughs> Shizuka! Sorry. Oo nga pala, muntik ko na makalimutan. Meron pa ako natitirang mabuting kaibigan. Shizuka! Nandiyan na ako, Shizuka!
Mizue, Apo, naiwan niya ni Nobita. Pwede mo ba yung ibigay sa kanya?
Sige po. Ay, ano kaya to?
Hmm? Ah! Ah!
Ah, huwag mo yung hayaang makalipad!
Ah!
Shizuka, nandito na ako! <laughs>
Ha? Hello, Nobita!
Shizuka, pasensya ka na ha? Huh? Huh?
Ha? <laughs> Pumunta rito sa bahay ang kaibigan ko para makipaglaro.
Huh?
Sa susunod na lang! <laughs>